Good morning, good morning guys. Welcome to my mini vlog. Dito lang yan magaganap sa Japan. Ang aking mga kasamahan. Yan. Inahon pa namin ang bundok na to para mangmingwit lang din eh. Hahanap kami ng mapwestuhan guys, kasi hindi kami pwede bumaba dyan. Oh. Yo, diretso. Ba't huminto ka dyan? Huwag ka dyan. Walang daanan dyan. Tiningnan ko na yan kanina. Sinabi ko na sa iyo. Sinurbi ko na kanina habang akong hindi pa ako natae. Nung natae na ako, umuwi na ako. Naghanap na ako ng mataihan. Mapasabugan ng aking huling tae. <laughs> Yo. Huling tae. Tangina. Pwede din naman din ito mae. Oh, diba? Wala man tao. Oh. Ha? Aray ang malapit. Dini, ang malapit. Tingnan mo din. Yan. Tulay na walang hanggan. Ate. <laughs> Yan, tulay na walang hanggan. Ah, di ba? Oh, meron, di nila, di nilang maghagis oh. Yan, dini. Malayo din pala. Putang ina. Video muna ako dito. Diyan na muna kayo. Hindi ko na video to kanina. Yan guys. Diba guys? Tapos may maya guys, magpalipad tayo ng drone guys. Palipad tayo ng drone mamaya guys ha. Para kita-kita yung napakagandang lugar dito guys. Dito yan sa U S A, California. <laughs> U S A, California. Ito yung mga kasamahan ko guys. Ayun. Nadaanan na natin yung mga kasama natin guys. Kay nagba-vlog-vlog man tayo guys. <laughs> Daanan natin guys. Nandun na sila guys. Oh. <laughs> Dito, dito tayo magpa-park guys. Magpa-park tayo dito sa ating van guys. <laughs> Dini tayo magpark. Guys, ang baba guys. Yan. Yan. Giling. Giling natin konti.
Hinagis na ni Gun ang kanyang pangawil guys. <laughs> Kung anong balyena yun guys. <laughs> Tingnan natin guys, si Gun. <laughs>
Si Jing at si Gon.
Si Jing at si Gun guys. Tingnan nyo, si Ging at si Gun guys. Dito nyo lang yan makikita. Dadaanan lang natin guys ha.
When the rain is
Oh, kalakas ng, ay, hinagis na ni Jing ang kanyang ano.
Excel Jing. Huli. Huli ang kamay.
Huli. Huli ang kamay guys. Yan, nadaanan na natin si Jing guys. Ito si Jing guys. Ito naman si Gon.
Ha?
<laughs> Ito si Gon guys. Hi Gon. <laughs>
Let's dance in style, let's dance for a while. Heaven can wait, we're only watching the skies. Hoping for the best, but expecting the worst. Are you gonna drop the bomb or not? Let us die young or let us live forever. We don't have the power, but we'll never say never. Sitting in the sandpit, life is a short trip. The music's for the sad man. Can you imagine when this race is won? Turn our golden faces into the sun. Praising our leaders, we get it in tune. The music's played by the, the madman. Forever young, I wanna be forever young. Do you really wanna live forever? Forever and ever. Forever young, I wanna be forever young. Do you really wanna live forever? Forever and ever young. 'Cause I'm like waters in the